Boss, kaway, kaway. Ayan, shout out boss. Thank you, marami marami. <laughs> Okay. Okay, ingat. Okay, ayun na, kinuha na. So ayan, gandang tanghali sa inyong lahat mga kawilder. So tanghali na ngayon. Ah, mag-aalay na tayo mga kawilder. Ayan, so ang ating gagawin ngayon, yung ating back to back na pinipinis, ialay na natin siya dito sa motor mga kawilder. Ayan. So mga kawilder, ah, bago natin ipakikita ang pag-aalay natin, ah, nais ko muli magpasalamat. So palagi po ako nagpapasalamat sa inyo mga kawilder dahil kung hindi po sa inyo, eh, wala tayong video tutorial mga kawilder. Ayan, so ano lang tayo mga kawilder, real talk lang tayo. Ayan, so mga kawilder, maraming maraming salamat muli ha sa panonood nyo palagi ng, sa ating mga video. Ayan. At saka sa mga nag-subscribe, ayan, maraming maraming salamat palagi sa inyong lahat mga kawilder. At sa mga bagong bisita ngayon dyan sa aking channel, yan, ikaw kawilder. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe, ah, please subscribe na rin. Pa-click na rin ng notification bell para update kayo palagi sa ating mga bago pang video na i-upload. Ayan. So mga kawilder, ito wag na natin patatagalin, ano, ipakikita ko na sa inyo. So kung napapansin nyo yung camera natin, ah, naka ano na siya, naka dual na para minsan hindi na natin kailangan patayin ang camera. Hindi na natin i-back pa or i-ano pa man, et cetera. Ayan mga kawilder. So ito na mga kawilder, ano? Ayan. So ayan, mag-aalay na tayo mga kawilder. I-alay na natin yan. Yung back to back na yan. Dito sa Kawasaki Barako. So brand new talaga. Shout out nga pala sa may-ari nito. Ayan. So ayan na mga kawilder. Ang gagawin natin mga kawilder, eh, hindi na rin natin masyado ipupokus sa camera yung pag-alay natin, ano, kasi marami na rin naman tayong video niyan. So mamaya na natin pupukusan kapag ito eh tapos na natin i-alay, ano. Ayan, so medyo magmamadali lang tayo kasi parang yung panahon eh uulan. Ayan. Mahirap naman pag inabot na tayo ng ulan, gawa ng ayan, yung sidecar eh napakalinis na niyan. Ayan, naibaping na natin. Tapos pag inulan, so maglilinis na naman tayo panibago. Ayan, dubling trabaho. Kaya mga kawilder, ayan, stay tuned lang mga kawilder at ating iaalay na ito.
So ayan na mga kawilder, na i-align na natin, na ilagay na rin natin yung driver seat niya. Ayan o. Nakabit na natin. Ayan. Pansinin nyo mga kawilder, sakto lang ang alignment. Ayan, balance na balance oh. Ayan. Nanliit yung sidecar sa motor. Pero yung sukat niya, ano yan, mas mahaba pa ang flooring ng konti sa standard. Ayan. Ayan, so dito sa harapan, ayan mga kawilder, ayan, kasaya, kasama pati yung galon at saka yung motor ko. Pagpasensyahan nyo na yung galon at yan eh naghihintay ng pick up ng tubigan. Ayan mga kawilder, ayan oh. Pansin nyo, okay na okay na yan. Ayan, so siyempre ninibil natin yan. Ayan oh. So nilagyan lang natin to, medyo masilaw kasi mga kawilder. Ayan. Tapos sa side, titingnan natin. So medyo masilaw mga kawilder kasi sa lubong sa araw. So two P M na ngayon. Ayan mga kawilder oh. Saktong sakto. Okay. Ayan. Ayan. Ayan, so okay na mga kawilder, na i-align na natin at saka naikabit na yung driver seat. So mamaya eh, bibidyohin ulit natin pagka medyo malilim na ang panahon. Ayan. So ayan, sa gusto magtanong yan mga kawilder kung magkano yan ha. Ayan, sasabihin ko na sa inyo ang price niyan. Ayan. fifty K mga kawilder. So ang bakal niyan, ayan lang oh. Yan, yung hanger sa mulye at saka yun, yung mulye at saka yung solid. At saka ito G I na to, ayan ha. Ayan. So dito puro stainless na. Yun lang ang bakal, yung angle bar na yan oh. Yung patungan ng upuan, ayan. At saka ito puro G I, ayan. Ayan po, fifty K. Saka ito, G I yan, mga kawilder. Ayan. Saka siyempre yung bubong, bakal lang din. Ayan. So ayan, fifty K yan mga kawilder. Silaw. So ayan na mga kawilder, yung naging finish talaga. Ayan. Ayan oh. Ayan. So pasensya na kayo, masilaw kasi nakaharap sa araw yung ano, tricycle. At saka ayan mga kawilder, kung mapapansin nyo, ayan may top load yan. Ayan. Ayan yung private niya. Kompleto yan mga kawilder, ayun oh. Upuan. Ayan. Ayan yung top load.
Tapos yung camera naman natin mga kawilder, ayan, nakaharap sa araw. Ayan o, nakaharap sa araw, ang dilim.
Dapat sa malilim yan.
Ayan o. Ang dilim mga kawilder. So oras ng alas kwatro ngayon. Kaya muna natin sa kabila para makita. Ayan o. Kasi doon nakaharap sa araw ang ano. Ayan. Okay mga kawilder, okay na. Tapos na. So ito pala mga kawilder, ayan, pinaglalagyan natin ng salamin, oh. Ayan oh. Side mirror. Ayan. Ayan. Okay mga kawilder. So ayan mga kawilder, yung akin tuloy mga mahal sa buhay, yan, nagre-request tuloy, hindi ko raw magaya tong ganitong sidecar pang sarili namin. Naiinis daw sa akin kasi hindi makapaggawa ng ganitong kaganda pang sarili. Ayan. Okay na, oh, hindi na masilaw. Yan mga kawilder, oh, para maikutan talaga natin. Ayan, simula sa harapan, oh. Ayan. So ayan mga kawilder ha, ang price po nito sa mga magtatanong ha. Ayan, so fifty K. <clears throat> Ayan. fifty K siya mga kawilder. Kung gusto mo sa fifty K, mayroong carrier, wala nito sa harap. Kung gusto mo mayroon dito sa harap, windshield, walang carrier, ano? Walang top load. Ayan, para malinaw tayo. <clears throat> Sa forty-five naman, ayan, mayroong private. Ayun din. forty-five, fifty K may private. Pero, ay, oo, ganun. Tama bang paliwanag ko? Ayun.
Kasi ano yan, additional na lang yan. Kung ano gusto.
Ito, pinakaano ko na lang to mga kawilder. Ayan. Pinaka-pre. Pero yung sa likod, malapad yun, stainless. Materialis pa rin yan. So, ayan mga kawilder, oh, ayan oh.
Okay. Ayan, kinuha na ni boss yung kanyang tricycle. Kaway muna boss, kaway, kaway.
Kaway, kaway!
Ayan, shout out boss. Thank you, marami marami. <laughs> Okay, pinainit lang ang makina. Oo. Okay na, binidyohan ko na paikot yan. Oo. Sige boss, thank you. Ayan, pinainit lang ang makina. Okay. Okay, ingat. Okay. Ayun na, kinuha na.